Aries, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Aries. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, at magbibigay sa iyo ng swerte. Taurus, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Taurus. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas diyes hanggang ala una kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, at sa player na masalita na pagmumura dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Gemini, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Gemini. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow, magbibigay sa iyo ng buenas na maingat sa panalong pera.
Cancer. Sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Cancer. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas diyes singkwenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Dilaw na kulay ang iyong iiwasan, siya ang magmagdadala sa iyo ng pagkalito, para matalo. Leo. Sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Virgo. Sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Libra. Sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Libra. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete na madilim, hanggang alas diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa player na mahilig magmura dahil kukuhanan ka niya ng swerte, at kulay green ang iiwasang kulay. Scorpio, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo limampung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown, at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Capricorn, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Capricorn. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos singko ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay ube at mabibigyan ka niya ng kamalasan.
Aquarius, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Aquarius. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At sa gabi ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang player na madaldal na may kay abangan magsalita ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Pisces, sa panalo ay talagang masaya ang pakiramdam, dapat ay huwag maalis ang ganoong nadarama, pag nasingitan ng pagkatalo ay magpahinga na, nang maalagaan mo ang kasiyahan na panalo, Pisces. Sa oras na umagang paglalaro, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres singko ng hapon at may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magbiro dahil kukuhanin niya ang swerte mong oras at sa kulay orange.